Walang kukurap. Ayan. Ayan na mga idol. Ayun. Ah. Ayun. Oh. Ah. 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 Ayan. Oh. Ah. Ah. Ay mga bata, huwag niyong gagayahin to. Sa mga bahay ha. Babala. Para lang sa mga eksperto to. Huwag niyong gagayahin. Ah. Whew. Ah. Mga idol, mga katusok, kukuha po tayo ng aliling. Alam niyo ba yung aliling? Yung mga langgam na tumitira dyan sa dahon, yung malalaki, masakit magkagat. Kaya magpapa-challenge tayo. Ito yung pangkuha natin. Kuha tayo doon. Magpapakagat tayo sa ating katawan. Kaya mga bata, huwag niyong subukan. Para lang sa mga matatag na linalang to, ha? Mga bata, huwag niyo pong subukan. Huwag na huwag niyo pong subukan, ha? Huwag na huwag niyo po talagang subukan, mga bata. Kaya tara, mga idol, kuha po tayo. Ayan, mga idol. Kita nyo ba yan? Yung mga, yan, langgam. Kaya ano pa? Tara! Ayan, mga idol. Ah! Oh! Ah! Ah! Mga bata, huwag na huwag niyong gagayahin to. Ah! Ah! Ayan mga idol, pangalawang challenge to, idol. Ayan, mas marami.